Magandang gabi sa atin mga idol, no? Ito mga idol, lagyan natin ano si Papa Jesus sa ano niya, oh, higaan niya. Lagyan natin ng damit dito mga idol, no? Yan. Gugupitin natin ito, ilagay natin dito mga idol. Ito. May nakita kasi kung ano mga idol, yan. Gugupitin lang natin ito mga idol. Yan. Ito, gugupitin natin at ilagay natin dito mga idol, no? Yan. Susukatin lang natin. Okay. Yan mga idol. Okay, yan dyan. Ka dito. Yan, sukatin natin mga idol dito. <clears throat> Ilagay natin sa higaan. Mga idol. Okay. Okay, sakto-sakto mga idol, no? Yan. Natin yan. Okay.
Yan mga idol, oh. Okay, oh. Ganda. Ganda na mga idol, no? Ay, ganyan si Papa Jesus, oh. Diba? Yan mga idol, oh. Ang ganda. Yan, diba, oh. Ang ganda ng ano ni Papa Jesus na, no? Yan, oh.